Hello mga Lods, magpaksiw muna tayo ng isda. Ayan o. Yan natin nabili ngayon ngayon. Ano, mga lodi. Ah, paksiwin natin yan oh. Oh, sariwa pa oh. Yan. Natin paksiwin ngayon mga Lods. Yan. Tanggalan muna natin ang hasang to. Ano. Mga Lods oh. Oh, grabe oh. Oh. Ayan. Ano to Lods, mga ano, sariwa pa oh. May isda oh. Oh. Paksiwin natin to. Ayan. Tanggalan na natin ang hasang. Oh. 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 Yeah. Gasan na natin mga lodi. Buhayin lang natin sa gitna. Ah. Ah. Ayan oh. Lagyan lang natin asin oh. Ayan. Ang ginagawa ko, Lods, lagyan ko ng asin oh. Ah. Oh. Isa-isa. Oh. Isa-isa lagyan asin. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan na. Ayan ang asin oh, Lods. Lagyan ko na ng asin oh. Ayan.
Ah. Ayan, tabi muna natin, Lods. Ah, may binili akong talong dito, oh, panghalo. Oh. Ayan. Oh. Talong luya. Ano? Ah. Ito muna luya, oh, luya. Lods, unahin natin itong luya. Ano, sampung piso lang ito, Lods, oh. Itong luya na to. Ah. Hahalo natin sa paksiw. Yan ang ginagawa ko, Lods, oh. Yan, oh. Nilagay ko muna yung luya. Bago, paglagay ko ng luya, ano, ilalagay ko na yung isda. Yan, isda. Oh. Yan. Ilalagay ko na dyan, oh. May luya yan sa ilalim. Yan. Luya muna bago itong isda. Yan, papaksiwin natin. Yan. So, ito yung proseso ng pagpaksiw ko, mga Lods. Simple lang to. Wala nang bisi-bisi ito. Oh, wala nang maraming ano. Ayan na, luya. May luya na yan sa ilalim, Lods. Yan. Oh, tapos yan, paibabawan ko ulit yan ng luya ito, ito. Ayan. Paibabawan natin ulit ito. Pakita mamaya, Lods. Di na, yung luya, wag nyo nang balatan. Diretso na nang hiwain ng maliit. Hugasan nyo lang para andyan yung lasa.
Yan. Oh. Yun lang, oh. Oh. Ibabaw nyo lang. Ayan. So, yun na. Masarap kasi, Lods, yung nagpaksiw ka na maraming luya. Oh, tapos, may kamatis ako dito. Oh. Limang piso lang to. Nabili ko sa palengke. Lagay natin dito. Oh. Oh. Yun lang, Lods, oh. Pili mo lang sa apat. Lagay mo sa ibabaw. Yan lang. Oh. Diba? Simple lang. Simple lang mga lodi. Tapos mayroon pa akong natira ng sibuyas dito. Tsaka mangga. Ayan. Mangga. Halo natin. Ito, sibuyas mangga. Ihalo natin. Yan lang mga lods. Kung ano lang available sa kusina nyo, yun yung gamitin nyo. O, pang ulam-ulam lang naman, oh. Ganyan lang, oh. Oh. Huwag nyo nang balatan yung ano, sibuyas kung pang ulam-ulam nyo lang, oh. Ganyan lang.